Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali, Kaagapay. Ako po si Lemuel Rainier. Kaya nakatutok na sa Patok dito sa F E B C Radio T V. Ayan, excited po tayo sa isa na namang uh, kwentuhan, no, ng pagnenegosyo, mga pambato na negosyo at mga ginagawa ng mga kaagapay natin. At uh, dahil Sabado na tanghali na naman, mapapakinggan natin ang kwento naman ng pagnenegosyo. At uh, of course, uh, napapakinggan tayo seven oh two D Z A S sa A M Band. Pwede rin sa Facebook Live, ano po? So pakinggan lang sa hanapin nyo sa Facebook, ano, seven oh two D Z A S F E B C Radio. Tapos hanapin ang Patok. At uh, pwede rin sa YouTube channel, sa Instagram or I G. Pwede pa kayong bumisita sa ating website dahil tayo Far East Broadcasting Company Philippines. Tumingin po kayo sa F E B C dot P H. Pag-aralan mabuti na impormasyon dyan. And uh, you can uh, pray about it, and also you may click donate now. Pag ginawa po niyan, please inform us para ma-assist kayo ng C C R D ng F E B C, lalo na during office hours. Okay po, so tunghayan na natin ang ating uh, panauhin sa tanghaling ito. Magandang tanghali, Sir Limuel Libres.
Magandang tanghali po, uh, Sir Lemuel, Lemuel din ano. At pati sa ating mga uh, tagapakinig, magandang tanghali.
Yes po. Ayan, tayo na papanood rin, ano? At least uh, yung ilang uh, photos natin and uh, yung ilang bahagi ng inyong uh, pagnenegosyo. So, maganda siguro ma-introduce niyo muna ang inyong uh, negosyo, uh, Sir Limuel.
Yes, uh, ang aking negosyo ay uh, egg business. So ang pangalan ng tindahan ko ay uh, Boy Itlog. So basically, uh, we are selling eggs, no? Uh, ang variety lang natin is white eggs. Of course, meron din tayong um, salted, meron din tayong quail, meron din tayong brown egg.
Mm-hmm. Ayun, okay. At, uh, mm-hmm.
So basically, buy and sell lang po siya. So,
Oh, okay. So, buy and sell. Uh, maganda siguro, ayan, titingnan natin, no? Uh, mukhang simple siya, pero I'm sure maraming challenges din yan, ano? Pero ito ba, kailan nyo naumpisahan ang negosyo na ito?
yeah, yeah. Bali, nag-start ako actually uh, noong March seventeenth, twenty twenty, pandemic, so sarado lahat ng kumpanya. So kami din, nagsarado kami.
Mm-hmm.
So kaming mag-asawa sa bahay, wala kaming ginagawa. Nag-isip ako ng uh, negosyo yung madali lang simulan. So sinubukan ko yung egg business. Sa, sa bahay lang siya, no?
Mm-hmm.
Then nung bumalik na ang work, uh, doon ako nag-open ng store para merong physical store na pwedeng puntahan ng mga customers at uh, makabili sila ng egg.
Mm, okay. So, pero paano naging uh, business ito, no? Kumbaga, nakita natin, merong pangailangan, meron kayong desisyon na ginawa, pero bakit ito napili nyo ng produkto? Uh, dahil marami naman pwede kayong uh, products, no? Or uh, serbisyo na gawing negosyo.
Uh, since uh, first time ko na magnenegosyo, uh, pinili ko muna yung madaling gawin. Kumbaga yung madaling simulan, hindi siya kailangan ng malaking infrastructure, yung complex na mga business model or malaking inventory, maraming tao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sinubukan ko muna yung egg dahil at least medyo low risk siya kumpara sa mga ibang mga businesses.
Mm-hmm.
So in short, madali siyang i-execute. So sir, dun, dun, dun ang decision ko bakit uh, egg business ang sinimulan ko.
Oo.
Plus, fast moving kasi siya at na, napaka-in demand niya.
Mm-hmm. Yes.
Staple food siya sa mga Pilipino.
Okay. Tamang-tama, no? Kumbaga, masasabi natin wise decision dahil uh, siyempre kailangan magandang produkto, tapos hanggat maaari eh, mabibili ka agad, di ba? Para umikot ang uh, kapital.
Yeah, yeah, yeah.
At mukhang ganun nga ang nangyari sa inyo.
Tama po.
So March twenty twenty, naumpisahan. Pero bago natin na tingnan pa ng mas malalim itong business na ito, ay uh, ano po ba ang, uh, ang inaral ninyo, no? Nung kayo estudyante pa, no? Bago kayo either nagtrabaho or nagnegosyo?
Actually, engineering po talaga ako.
Hmm.
So, ang tinapos ko ay Bachelor of Engineering sa T U P. So, since then, ang background ko rin ay nasa manufacturing, corporate world ako, nag, uh, kami dalawa mag-asawa.
Oo. Mm.
So, engineering, technical person ako, hindi talaga yung business person.
Okay. Aba, okay. Magandang kombinasyon yan, ha? Nag-umpisa sa technical, ano? Kumbaga, science to, engineering to, at uh, maganda ring profession ito, no? Kayo ba ay lahi ng mga engineer o may mga kamag-anak or immediate family?
Actually po, from, from Bohol, uh, walang, wala masyado nakapag-aral sa aming pamilya. So ako, uh, from Bohol, uh, pumunta ako ng Manila. Then, yun na nagsumikap para mag-aral. Wala talaga kaming ano, masyadong background sa engineering or technical or mga nakagraduate na pamilya.
Mm.
But uh, sinubukan lang.
Pero nakatapos, ano? Mm. Uh, sinubukan, pero ibig sabihin kaya kasi nagawa ninyo, nakatapos, at uh, paano sinuportahan ang inyong pag-aaral?
Kaya, kaya. Opo, opo. Actually, sir, since sa uh, high school ay ano ako, um, working student.
Mm-hmm.
So, actually, ang may, may kaunting experience ako sa negosyo ng bata pa ako dahil nung elementary ako, naglalako na po ako ng mga kung ano-anong bagay.
Oo.
So, kahit na mahiyain ako nung bata, uh, wala kang magawa kasi may, mahirap ang buhay eh.
Ba? Mm-hmm.
So, naglalako ng mga pagkain, kakanin, kung ano-ano.
Mm-hmm.
Minsan na kangkong, ganyan.
Aba, elementary, ah.
Then, uh, yeah, elementary.
Elementary pa lang, ah.
Nung, nung, nung high school, opo, opo.
Nasabak na kayo, no? Mm-hmm.
Nung high school naman ako, ang uh, binibenta ko naman is pandesal bago ako pumasok sa eskwela.
Mm-hmm.
So naglalako ako ng, naglalako ako ng pandesal. Actually, may yung name ng ng Boy Itlog is somehow related doon. Kasi noong ako ay uh, nagbebenta ng pandesal, pag tinatawag ka ng customer at hindi ka kilala, ang tawag sa'yo, boy.
Oo, tama. Sa Pilipinas pa, no?
Tapos, tapos pag hindi ka lumingon sa unang tawag, kung ano yung binebenta mo, idudugtong na sa'yo.
Ah, okay.
So tatawagin ka, boy, uh, boy itlog, or boy pandesal, ganoon.
Ah, o kaya Boy Pandesal. Oh, ayun pala yun.
So actually doon po ang connection ng name, <laughs> name ng aking negosyo sa ngayon.
Doon pala nanggaling yun. Oo. Ayun, ano?
Uh, kaya po Boy Itlog siya.
Mhm. Okay, okay. Kumbaga, ito ay common na common, ano? Sa halip na, siyempre, usually pag negosyo, gusto mo ikaw unique.
Opo.
Pero ito ay napakadaling tandaan.
Yung madaling tandaan, yung, yung may recall, yung may recall po sa, sa mga customer.
Oo. Yes. Okay. So, bata pa lang pala kayo, na-expose na, no, doon sa challenges sa buhay. Pero, ah, tama yung sinabi niyo, kumbaga, Engineer Lemuel, ano?
Opo, opo.
Ah, ang uh, nangyari pala sa inyo, na-expose kayo sa ganyang environment, tapos, uh, pero hindi naman kasi lahat ng Pilipino na nahihirapan ay nagsusumikap, alam niyo yun, na nagtatrabaho kaya nagbebenta ng kung ano-ano para makadagdag income.
Opo, opo.
Hindi naman automatic response yan eh.
Tama.
Pero sa inyo, yun ang inyong desisyon, yun ang inyong ginawa. At uh, mukhang nasanay na kayo sa gano'n, no? Working student. So, sa nung elementary, mga kakanin, binebenta nyo, tapos papasok kayo. Tapos nung high school, ganun din, pandesal naman. Eh nung college po kayo, paano naging adjustment o transition naman na uh, sa inyo noon?
Opo. Y- nung college po ako, uh, actually, uh, hindi rin ako kayang paaralan ng magulang ko. And uh, during that time, two thousand one uh, hanggang two thousand three, uh, doon nag-boom yung cellphone kasi.
Mm-hmm.
So meron akong cellphone from my old job na nabili ko.
Oh. Mm-hmm.
Gusto kong gusto ko mag-aral pero hindi ako kayang paaralin ng magulang ko. So binen-, sinangla ko yung cellphone ko para makapag-enroll ako.
Aba, sangla, ah. Okay. Ayun, okay, okay.
So from there, hindi ko po alam kung papaano na, pero God's grace, natapos ko rin siya, God's grace.
Mm-hmm.
Medyo mahaba ang istorya, but at the end of the day po, yung, yung grasya ng Diyos, uh, nakatapos po ako ng pag-aaral.
Oo nga, no? Grabe, napakasimple ang pagkakwento ninyo, pero ini-imagine ko kasi, no, yung lalim, yung lalim ng karanasan na yon.
Yeah, yeah, yeah.
Biro mo, kumbaga, eh, yun yung uh, limited resource ninyo, yung halaga ng pagkasanla doon sa cellphone ninyo, doon na umpisa.
Opo.
Kumbaga, hindi nyo nga alam eh, kung saan magagaling mga kasunod, ano?
Hindi ko po alam kung anong susunod.
Oo, and yet.
Basta ang akin lang po, makapasok ako sa school.
Oo nga.
So from there, hindi ko na alam. Bahala na ang Diyos.
Oo.
So at the end of the day, natapos ko rin po siya. So napaka uh, buti ng Diyos.
Yes, talaga praise God and uh, natutuwa tayo sa kabutihan ng Panginoon sa inyong buhay.
Amen.
I'm sure sa inyong family dahil isipin niyo, hindi naman lahat ng anak eh magsusumikap uh, you know, uh, ng sarili ano para matustusan at least yung sarili, ano. Usually siyempre pag anak aasa sa magulang eh kahit mahirap pa yung family, no, hindi kasi automatic na nagkukusa yung anak eh.
Opo.
Pero sa inyo gumagawa kayo ng paraan, ano, at uh, Ah, ini-imagine ko, binabalik-balikan ko yung pagkakwento nyo, no?
Opo.
So, from there, nag-decide, and then nagtuloy-tuloy na. So, kung tutuusin, very challenging yung college life nyo kasi, eh, yung umpisa nga, very challenging, eh, no? So, yung bang cellphone na yun, nasa na yun ngayon?
Opo.
Ah, souvenir pa ba yan o wala na?
Nare- <chuckles> wala, wala na po, di ko na po nabawi.
Okay, hindi na nabawi.
<laughs> Di, di ko na nabawi.
Pero, ang maganda doon, oo, alam nyo, pero, no?
Nakatapos naman ako.
Yes, yes. Kumbaga, sulit yung investment nyo. Yung cellphone nyo, I'm sure, ah, ano yan, mahalaga sa inyo yon.
Opo.
Pero ang kapalit nun ay college education. Engineering pa, eh, magastos din yung course na yan, di ba?
Tama. Opo. Opo.
Okay, ngayon, mm-mm.
Kaya from, from first year to fifth year ko talaga is marami pang mga challenges in between na medyo mahabang istorya.
Oo, yes, yes.
Ang dami ko pa rin mga pinasok na mga trabaho, sideline, para lang makatapos talaga.
Mm. Ayun. Okay, so talagang, ah, ah, maliwanag sa inyo na may goal kayo. Pero yung pagiging engineer, ba't yun ang napili nyo? Di, medyo ano yan eh, ah, analytical, may science, may math, di ba?
Hmm, tama po.
Halo-halo yan eh.
Opo.
Ah, so, ba't yun ang napili? Meron ba nag-inspire sa inyo? Kamag-anak, mga uncle ninyo, o ibang relatives, o kaibigan?
Nung, ah, nung bata po ako, ang gusto ko talaga yung ano, yung kasi na, dati sikat yung mechatronics, yung sa, sa A M A noon.
Mm-mm.
So gusto kong maging ano, maging scientist ganoon.
Mm-mm.
Pero since nga dahil mahirap ang buhay, hindi ko naman kaya yon.
Oh.
So the, the closest I can appro-, uh, kumbaga reach or ano, is yung engineering.
Oo.
So kaya yun ang pinasok ko talaga.
Mm, mm. Pero ang mahalaga kasi doon nga, no, desire ninyo, may goal kayo, meron kayong inaspire. Pero kung tutuusin, hindi nga pwedeng sabihin or madali kasi sabihin ng iba, eh, katulad sa inyo, dahil natapos nyo na nga, pwede sabihin, oh, ito kasi yung kinaya ko eh. Pero kung tutuusin nun, ah, engineering is already a career, no?
Mm-hmm.
It's a fulfilling career, no?
Opo, opo.
Dahil mahirap naman talaga mag-engineer, magastos yan, at, ah, kailangan ng dedication at may board exam pa, hindi ba?
Mm.
Ayun, okay. So, ah, Engineer Limuel, ayun, doon pala nagkakaiba eh, no? So, Engineer Limuel, ah, si, ang daming challenges na overcome nyo yan. And then, ah, pero ano ang, ah, nature ng challenges ninyo? Kasi I'm sure maraming matututunan na ngayon tanghali ang listeners and viewers natin, ano? Yung nature ng challenges, kasi financial eh. But I'm sure hindi lang purely financial yan. Um, ibig sabihin, meron bang, ah, parang na-demotivate na kayo, napapagod na kayo? Ah, kahit konti pa, no? Konti paliwanag before we go to the other aspects ng business nyo.
Opo. Opo.
Actually, madaming ah, challenges. Yun nga, pinaka number one dun yung finances. Dahil ah, halos wala din talagang kinontribute yung parents ko dahil sila naman mismo nagsabi na hindi nila kaya.
Mm.
Um, so, ang ginawa ko dun, sir, is naghanap ako ng mga ano mga teacher na pwede akong taga-check ng mga papers nila. So after that, bibigyan ako ng pera para meron akong pambaon.
Mm. Okay.
Ah, minsan minsan din yung siyempre pag ah, kapos ka, yung transportation.
Mm.
So minsan naglalakad lang ako. Ah, hindi ko sinasabi sa mga classmate ko.
Mm.
Pero naglalakad lang ako, nagkikita na lang kami dun sa school.
Sa school na. Malayo ba yung bahay nyo doon sa eskwelahan?
Um, siguro po mga ang ang nilakad ko, nagtitrain po kasi ako, so ang nilalakad ko from station to station lang. Malayo din po.
Mm, mm, okay.
Pero sanay sanay po talaga kasi ako sa ano sa kayod, sa hirap. So hindi ko na po ininda 'yon.
Oo nga eh.
Ang sa akin lang talaga is makatapos ako ng pag-aaral from there.
Yes, yes. Mm.
Ah, alam ko magiging maayos na lahat. So talagang focus lang ako dun sa goal ko, sa desire ko.
Yun. Mm.
Ah, yun, God's grace naman at natapos ko naman.
Yes, tama. Grasya ng Panginoon. Pero, ah, when you say na grasya ng Panginoon, kasi hindi naman lahat ng tao ganyan na expression ng pananalita, eh, no?
Oo, tama, tama.
So, nasasabi nyo na grasya ng Panginoon. So, ah, was there a point in time ng inyong buhay na nakilala nyo ng personal ang Panginoon?
Ah, opo, doon. Actually, nung nag-start naman na po, po ako sa school, hin- hindi pa yun nagsimula eh. Meron akong na-meet po na isang teacher ng physics, teacher ko ng physics.
Mm.
So nakita niya na ako nag-a-apply ng ah, scholarship kasi nga di ko alam kung ang ang pera ko lang talaga is tama lang pang-enroll ng first semester.
Mm. Oo. Oo.
So nung nalaman niya na ako ay naghahanap ng scholarship, tinawag niya ako, pinaakyat na niya ako sa office niya at sabi niya, ganito na lang, ah, ikaw na lang mag-check ng mga papers ko, then bibigyan, aabutan na lang kita.
Mm. Oo.
So yung teacher po na yun, sir, yun yung talagang nag, nag-share sa akin ng gospel.
Mm, praise God, ano? Isang physics teacher, ah.
From there, boom, ano na talagang nag-explode na lahat from there.
Mm. Yes, praise God. At ah, nakilala nyo ng personal na Panginoon Kristo sa inyong buhay, no? Personal na tagapagligtas at Panginoon. So, glory to God talaga sa mahalagang desisyon nyo na yan sa inyong buhay. And then, so moving forward tayo sa ano nyo, sa career naman. Di syempre, engineer na kayo, nakatapos na.
Yes.
So, anong unang trabaho nyo? Anong industriya? Sa engineering ba yon o anong klaseng company?
Sa sa electronics po ako nag-start.
Mm-hmm.
Ah, and during aming ang aming um, O J T, doon ako. Then after ng O J T, after ko graduate, hinire ako. Ah, then doon ako nag-aral, na, nagtrabaho since then.
Mm-hmm. Ah, okay.
So sa engineering din ako, sir. So na, nagamit ko rin yung aking ah, aking pinag-aralan.
Mm. So maganda 'yon, ano? Correct, oo. Pinag-aralan, nagamit. And then, um, naka-ano ba kayo? Ah, more or less nakailang company kayo ah, o nagpapatuloy ang ah, pagiging employee ninyo habang nagnenegosyo ngayon?
After po akong graduate ng ah, pangalawang kurso kasi ladderized po kasi dun sa aming school sa T U P.
Mm.
Ah, pumasok ako sa tra- sa trabaho ko rin ngayon, sir, yung pinagtrabahoan ko ngayon.
Oo.
Bali, more than ten years na po ako dito. So, nasa manufacturing ako.
Ba? Mm.
Nasa manufacturing ah, industry ako.
Okay. Okay, sabi mo parang may pangalawang inaral ka. Ano ito?
Yes, sir. Ang ang una kasi sir, sa sa T U P kasi sir, ladderized ah, program doon. So, first year trimester, um, electromechanical engineering yung aking inaral kasi nga ang ang gusto ko dati is yung mechatronics.
Mm. Mm, mm. Okay.
So walang the closest the closest na course is yung electromechanical.
Ah, okay. Mm, okay.
Then after that, after that no nag-O J T ako at na-hire ako dun sa electronics.
Mm.
Um, manufacturing company yun eh. So nag-aral uli ako, gusto ko namang ano ah, maging engineer sa manufacturing.
Oo.
So another two years trimester, manufacturing engineering po yung kurso ko doon.
Mm, okay. Mm. Okay. Ang maganda kasi sa inyo, yung inaaral nyo, nagagamit nyo. Kasi hindi lahat ng Pilipino ganyan eh.
Ah, yes po.
Ang nangyayari, ang daming taon nag-spend, ano, tapos hindi lang gumastos, literally, lumipas ang mga taon.
Mm.
Pagdating sa graduation, pagkatapos noon, iba ang trabaho. Minsan malayo pa sa pinag-aralan, ano. Pero sa inyo, kuhang-kuha. Ngayon, alam nyo, kulang na kulang ang oras natin sa buhay ninyo, no?
Opo.
So, tingnan natin yung business nyo, no?
<laughs>
Kasi ang ganda ng desisyon, ano? Kung ano yung dahan-dahan pagsusumikap nyo, ramdam ko eh, no? Kwento pa lang kahit maiksing panahon tayo nag-uusap, ano? Engineer Lemuel. Ay, uh, ang nangyari sa inyo ay dahil sa mga challenges, ano, pag-overcome ninyo ng mga pagsubok, nilalampasan nyo yan sa grasya ng Panginoon, mabilis yung na-decide na yung, yung eggs na yan, ano?
Opo.
Dahil madali siya, uh, consumable siya, mukhang marami naman bumibili, kumakain nito, eh, inumpisahan nyo panahon ng pandemic.
Opo.
So, ano ang uh, initial challenges ninyo nung naumpisa na to?
Actually, ang pag sa pagtatayo hindi naman mahirap. Ang challenges challenges po dito is sa egg, sa egg business is yung paano mo siya masustain and eventually syempre mag-prosper.
Mm.
So, ah una po sa mga mga challenges dito is yung um, price sensitive itong ano eh, itong egg business eh.
Yes, yes. Correct. Mm.
Pag pag fast moving consumer goods, price sensitive 'yan. So halos halos every week nagbabago ang presyo yan kaya talagang tinututukan mo 'yan every, lalo ngayon na mataas ang gas, mataas ang diesel, nagtataas agad ang presyo niyan.
Mm-hmm. Oo. Yes.
So dapat lagi kang nakaantabay doon.
Kaya nga eh.
And of course, since uh, price sensitive yan, yung consumer din natin is ganun din, price sensitive din siya. So kapag hindi ka nakapag-adjust sa price mo, lalo na yung mga reseller, pupunta yan kung saan yung mas mababa.
Mm.
Yan yung yan yung isa sa mga challenge din.
Okay, so, yes. Ang maganda kasi doon, di ba, siyempre, Eggs nga to. Okay, so more or less, kumbaga, yun na yun eh, no? Ah, yung ibang aspeto na lang ang minamaster mo, no? Kumbaga, itong ah, ah, monitoring ng price, ano?
Opo, yung like customer service, gano'n.
Siyempre, para mabilis, ano? And then, yung paano naman yung supplier mo? Ah, madali ba yung ganyan? Ah, parang simple kasi siya eh, pero ganun kadali din ba yung paghanap ng maayos na supplier?
Madali lang din, sir, maghanap ng supplier. Ang ang kailangan lang dun ma ma-establish is yung partnership.
Mhm.
Kasi for for business continuity purpose, kasi sa syempre di ka lang naman nakatingin sa kung anong meron ngayon, but uh, yung business continuity.
Ah, mm.
So kailangan makahanap ng supplier na uh, partner mo talaga ng long term.
Yes. Yes, yes, tama yan.
Kasi e- even yung even yung egg business, napaka somehow parang volatile siya dahil nga pag may mga bird flu na tumatama, mawawalan ka ng, kung tatamaan yung farm na supplier mo, mawawalan ka ng mawawalan ka ng supplier.
Ay, oo. Mm. Oo, supplier mo. Correct. Wala ka ng source, no?
So kailangan meron kang business continuity plan para ma-ensure mo, ma-mitigate mo yung mga risk na ganon.
Correct. Mm. Yes. Ngayon, paano mo naman pinromote yan? Eh, siyempre, kailangan mo din ng technology dyan, ng science.
Uh, yes po. Primarily, ka sa lahat, siguro ngayon naman na technology-based ang mga promotion, is yung posting sa mga social media.
Mm. Yes.
Pero uh, despite na meron tayong mga groups na ganoon sa social media or sa, sa Facebook, um, namimigay pa rin kami ng flyers sa mga ano, sa mga stores, resellers.
Mm.
Isa din yun sa ginagawa namin. And pangatlo is sa mga constitutional, uh, mga institutional I mean, ng mga ng mga customer.
Yes. Ah, okay. Mm. Institutional, yes.
Um, minsan nag-i-email ako. So hinahanap ko yung email nila, ini-email ko sa kanila, uh, nagpo-propose ako ng ng partnership or uh, supplier partnership.
Mm, mm. Yes, yes. Mm.
So yun ang mga strategy ko, sir. Mainly tatlo ang aking ang aking strategy.
Oo. Yes, yes. At ah, maganda kasi, no, kumbaga formal yung pag-handle mo ng business. Kahit kung tutusin, simple ang product. Pero ah, mukhang maganda ang takbo niya, no?
Sir.
So ano-ano ba ang products mo at ah, ano-anong ah, eggs ulit ito?
Ang meron kami, sir, is uh, primarily yung white, yung, yung table eggs.
Mm. So bali chicken yan, ano?
Then meron ding brown egg.
Mm.
Apo, brown egg, meron ding salted egg, at saka yung quail egg.
Mm. So, yes.
So yun yung mga uh, meron ako sa store ko.
Oo. And then, ah, would you say affordable ang inyong presyo?
Yes, sir. Uh,
Magkano isang tray sa inyo? Yung twenty-four or thirty pieces?
yung, ang, ang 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 one tray uh, uh, standard naman yung, sir, thirty pieces ang laman.
Ah, okay. Mm.
At ang price, sabi ko nga, ang price niyan lagi nagbabago.
Ah, okay, okay.
So, nagba- lagi po nagbabago yan.
Yes.
Pero uh, lalo na tulad ko na wholesaler, talagang mababa ang mababa ang price. At nature po yun ng mga fast-moving consumer products na mababa lang ang, ang margin pero fast-moving kasi yung return, yung turnaround ang ang mabilis.
Hmm, okay, tama. Oo. Yes, yes. Oo nga. Ang mahalaga. Okay.
Mababa lang ang ang kita pero yung turnaround ang mabilis.
Mm. So yan ang crucial sa inyo, turn around, ano?
Kaya siya somehow exciting.
Dahil nga consumable siya, no? At uh, perishing siya, kumbaga, eh, no?
Yes.
Kasi siyempre, ibang product ito, no? Okay, so sabi nyo affordable siya.
Mm.
Meron ba kayo reselling program para sa mga kababayan natin or purely ikaw na lang nag-market nito?
Meron din, sir. Uh, uh, actually may mga iba akong mga reseller. So usually um, minsan nga nag-o-offer ako ng uh, sa, parang somehow or sort or uh, parang consignment ganoon.
Ah, okay. So meron ka rin ganon.
Uh, sa mga reseller. Meron din, sir, kasi nga itong naintindihan ko din na sa mga maliliit, ang number one talaga na challenge yan is yung capital.
Ayan. Mm. Oo. Mm, mm. Tama, tama.
So para ma- makatulong din tayo, binibigyan natin ng ganoong klaseng uh, arrangement na consignment siya.
So tinutulungan mo sila. Oo. Tinutulungan mo. Oo. Pero ang maganda ba dyan, masasabi mo na ito ay ano, ah, profitable? Kahit parang sa umpisa parang maliit, pero sabi mo mabilis ang turnaround.
Yes, sir. Mabilis ang turnaround, sir. Kahit kahit maliit siya, uh, weekly nakakaikot yung ano mo, yung yung uh, puhunan.
Hmm. Oh, okay.
So unlike unlike ibang business na ang mga terms is thirty days, sixty days.
Mm, mm. Mm. Okay.
Itong itong sa egg, kahit weekly nakakapag turnaround yung uh, puhunan mo.
Okay. Ayan, ang mahalaga ngayon, no? Dahil sa bilis ng oras natin, ang iyong contact details, uh, Engineer Limuel.
Yon, sa mga meron pong uh, mga bakery or any requirement ng egg, uh, to contact us, uh, you can text or call zero nine two seven, five zero zero, two two nine seven or sa aming message kayo sa aming F B page at Boy Itlog twenty twenty.
Yun, napakadaling tandaan, ano?
Yan po.
At Boy Itlog twenty twenty, zero nine two seven, five zero zero, two two nine seven. Ayan, uh, maraming salamat, Engineer Limuel Libres.
Yes.
Ano? So, bago niyo ibaba ang inyong phone, acknowledge lang natin ang lahat ng mga uh, listeners and viewers natin, even the prayer partners and the donors.
Maraming salamat, sir.
Maraming salamat sa inyo. At salamat of course sa lahat ng mga kasama natin sa Bocaue Transmitter Site, mga P A natin, mga ProdTech, mga kasama sa R T V at mga broadcast engineers natin. Ako po si Lemuel Rainier para sa programang Patok dito sa F E B C Radyo T V.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!